po siya sa hike na dua ka oras to 3 hours mag hike Eh nara mo head si Sir Alan Torres. Hello, welcome to my uh my my May, my my body. ka. Uh please visit to my uh, Facebook page Reality Check and Pusuan nyo naman ako doon at makiwan ng pagkas. Maraming salamat. Sumunod so, guys. <laughs>